So hi mga mamsi! Good afternoon po sa inyong lahat. So ang ating uh, vlog for today's video ay um, mag magpapatrabaho tayo sa ating uh, gagawing dirty kitchen. So dirty to kitchen. So after three years, three years! <laughs> So after three years, ay um, mag, um, continue naman tayo sa ating trabaho dito sa ating bahay serye. Kumbaga, um, ito muna yung unahin natin sa labas kasi gusto ko nang maayos yung ating um, stove at saka yung gasol po natin para malagay na po sa ating lagay. At syempre, yung ating niluluto ay sunog na po yung ating mga um, ano, so magluluto ako ng magluluto muna ako ng ano, ng tawag dito, um, ulam. So ito yung ulam natin. Ilagay na natin agad para matapos na.
Okay, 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 okay. Wala na ako ibugha.
Sige. At syempre, may ano po tayo. Yung kapatid ko ay may dalang ano. Ay, ma! May dalang, um, may dala siyang ano, kawayan.
Kinilaw.
Ayan yung ating kawayan. Kasi, um, marami po tayong gagawin ngayon sa ating uh, bahay serye. So ngayon, ay buang. So ngayon si Papa ay, uh, andyan na po si Papa. Uh, nagbili na po ako ng materyales dito at gagawin pero hindi pa buo kasi wala pa tayong pera, wala pa tayong sahod. Um, yan, ito lang muna yung ating ginagawa kasi kunti lang naman tong budget nito, di ba? So, ayun na guys ha.
Kulungan ra ba na nimo sa imong manok?
So, ayan ang mga mamshi. Umpisa na po natin. Mauna yung ating um, dirty kitchen. Oo. So, inano na po ni Papa. Guys, oh, di ba? Kasi sobrang dumi kasi dito guys eh. So, kailangan natin tanggalin yan. Ang mga ano dyan, naka, nakabara dyan para mailagay na po natin yung um, ano natin, stove natin dyan at yung gasol. Mm-mm. So, dito muna tayo, muna tayo mauna. Mm-mm. Habang wala pa. Di ba? Ito na guys. Uh, ayan guys, naglabing-labing po sila guys. <laughs> Naglabing-labing po sila. Magkasya dira ang ano pa, stove pa. So ayan guys, so, ilipat muna natin yung ating um, muhon ang tawag dyan, kung, sa, kung ano.
Dili ilipat palaw ipalubong.
Ah, ilubong pala.
Ang gobyerno kontra ni mo rin yung mo ni kuha ibalhin.
Kasi pag-utrong
Yan na ibalik lagi ni siya dito sa gilusukan.
pag-utrong survey tingala sila kay sa dira nga mo ba nga malahi na ba?
Wala.
Ay, hindi.
Matimanan sa niya kay kung pangitaon ni siya, agara man natong ro.
Ayan, mamsi. Diba? So, ano na po natin? Tat mm, habang nagluluto ako. So, hello mga mamsi. So, pas ipapasukat ko po yung kulungan ng aking manok. Kasi may, may buhay kasi akong mga manok dito mga mamsi. Ayan oh. So, ngayon, kailangan po nating uh, i-transfer po yung uh, manok natin para uh, pagdating ng uh, New Year ay malaki na yan at iihawin natin yan. Nasa, ta nasa taas pa po yan, madami yan. Ano yan lahat? Um, fifteen pieces po yan na manok na chicken na binili ko, binili namin. At uh, yan po nga, ito yung kulungan. Gagawin na po ni Papa Amboy. So ayan ang mga mamshies. Uh, uh, nagpagawa na po ako ng kulungan ng manok. At ito naman, nagtatrabaho na po si Father. Ayan guys. Mm-mm. So abangan natin yung um, ano niyan. So ayan ang mga mamsi, oh, atin, ano po ni Papa yan kasi dyan po yung um, labasan ng tubig kasi may tubo kasi dyan. So in, inano muna ni Papa para maayos yung pagdaloy ng tubig. Pag magkaabarya, pwedeng buksan yan. Dito naman ay iba din ito ka Papa Amboy sa kulungan ng aking manok. Ayan guys, so ayan yung alam, daming uh, cockroach. Ang daming ano ah, cockroaches guys. Ang dami. Nagtatago pala dito sa ano. Yak, ang daming cockroach. Binuksan ni Papa kasi dito kasi nag-ano yung tubig eh, nagbabara muna.
Di iangat ang kuan.
Ano guys, okay na po siya guys. Ang kulungan ko na, ang kulungan ng manok ko. Mm. Ayan. Dito po, dito po ilalagay ko yung manok ko kasi lulutuin po namin sa pa New Year. Ayan. Ayan guys, okay na siya. Dito naman ang mga mamsi ay tinanggalan po namin ng ano ng ba, um, lupa dito sa loob ng tubig na yan or box kasi kasi napailam din to, di ba?
Bali mo ipail oh. Para, para mataas.
Oo, sige.
Eh, balik ko mo yung tapon eh.
Kaya tata, iba, ibabalik namin yan ano. Kasi kung in case kasi magbabara yan, pwede namin tanggalin yan. Di ba? So, magsisimula na tayo mga ma'am. Mm.
So, ayan na mga mamshi. Ayan, mag-ano na po si Papa para trabahuin to. Itong ating uh, dirty kitchen. Mm-mm. Diba? Ito guys. Ayan guys, nagsimula na po yung ating trabaho. Ah, diba? Mm. Ito yung tatrabahuin natin. So ayan ang mga mamshies, uh, diba? So nag-ano na po tayo, nagmasa na po tayo. Mm. Ayan. So ayan ang mga mamshi, um, nilagay po yan ng um, ano, hollow blocks para dyan po natin ilagay yung ating um, ito po, kasi dyan po uh, ano yung tubig eh, bagsakan ng mga dumi ng hugas plato, ng mga ano, basta mga dumi-dumi dyan po na ano na na stock. So kailangan natin uh, ingatan to dito kasi kailangan para hindi tayo magkaaberya. Di ba? So ayan na guys. So okay na po yung ano natin. Um tawag di pa? Stakan ba?
Manhol. Manhol.
Okay na yung manhole natin. At ito naman, magpa-flooring naman tayo mga ma'am. So okay na po siya talaga. Mm-mm. Continue yung ating bahay serye. So, nandito na tayo ngayon sa ating um, bahay serye at nasimulan na po kanina. Kanina talaga. So, nasimulan na, nasimulan na po ngayon. So, ang gagawin lang natin kasi ang inuna ko kasi wala pa tayong perang, wala pa tayong perang hawak. So, um, yung ginawa ko ay may kunting pera tayo na ano lang, worth of maliit na talaga. So, binili ko siya ng ano, ng um, balas at simyento para mata, uh, ma, matrabaho yung ating um, dirty kitchen at um, itong taas natin, um, ang ingay ng mga bata. Hmm. Itong ano natin, yung taas natin bukas po ay masisimula na po talaga siya ng bonggang-bongga.
Uy, saba.
So, ano ito po si Mother?
Saba ba, saba, saba.
Ayan si Mother. Ah, uh, ano ito si Mother? So, ano masasabi mo, Ma?
Uy! Oh, wala, wala. Tamimi si Mama. So, ayan lang guys. Thank you. Abangan nilang guys. Ha? Bye!
Okay na ni kay.
Tapos, maglabing, maglabing-labing, maglabing, maglabing-labing mo ni Papa.
Di man gapon ko mahigda.
Yeah! <laughs>
Grabe kay katiyaw ah.
So, ano, anong thirty man ka, istarin, asa to, istarin?
Ba, okay na din ang pultahan ani.
So, ayan mga mamshi, ha? Ayan mga mamshi, nakita na po natin.
Pultahan. Kaliti sa dayon no.
Nag- nag-usap na po kami ni Mama at ni Papa.
Dili kay iabay na.
At um, pagdating ng sahod ko, or sahod, sahod nga na, sahod ko nga, or pagdating ng pera ko, um, itong kwarto ay tatrabahuin ko na talaga to. Ito muna yung tatrabahuin ko. Kasi, kasi malapit na yung Pasko eh, malapit na yung fiesta, fiesta sa amin.
Para mahuman na.
So, kailangan nating mag-upload bala-bala ng video. Kaya guys, please, wag wag kayo mag-skip sa aking mga video ina-upload like sa aking YouTube channel, sa Facebook. Ah, ayun na talaga yung hiniling ko sa inyo guys, para ma- matapos na talaga yung bahay ko, yung bahay namin ni Mama at ni Papa, at saka siyempre sa aking mga kapatid. So, para matapos na rin talaga yung bahay. So, ayan na guys ha.